Hi guys, what's up? Ako nga pala si Lylan, isang OFW dito sa may Jeddah po. So isa ka ba sa mga kababayan babalik po abroad or babalik with the same employer po? So please take note po guys na huwag niyo pong kalimutan na i-refund po yung 550 pesos po na tinatawag na terminal fee refund po. Kailan lang po nag-post ako sa aking Facebook page po about terminal fee refund. So karamihan pong kababayan nag-comment kung paano daw po nila makukuha yung refund na yon. Yung iba naman nag-comment na hindi na daw po nila nakuha yung refund. Yung iba naman hiningian sila ng airline, ng GCash at ng bank para doon na lang daw po i-transfer yung refund po. So please take note lang po guys na obligado po ibigay or ibalik ng mga airlines yung terminal fee refund na 550 pesos po. Yung iba nga po is 750 at 900, depende po yan at the time na pinag-charge tayo or pinag-charge yung employer po natin ng terminal fee. So most likely po 550 pesos po yung refund. So obligado po sila na ibalik po yun kasi po bayad na po yun ng employer natin or ng company natin at the time po na nag-book sila ng ticket natin. So kailangan huwag po tayong mahiya po na itanong po yan at the time po na mag-check-in pa lang tayo sa ating mga airline po. So paano nga ba makiklaim or marirefund yung 550 pesos po na tinatawag na terminal fee refund po? So at the time po na mag-check-in pa lang po kayo or during po na mag-check-in kayo, so sinasabi na po yan ng counter or ng airline staff po na may refund po kayo makukuha. Minsan po bibigyan kayo ng refund slip po para doon po ibibigay nyo po yung refund slip po yan doon sa designated place po na ibibigay sa inyo mismo ng airline staff po. Parehas po ng kailan lang na sumakay ako sa Philippine Airlines po. So may sarili po silang designated place. Most likely po matatagpuan yung place na yan sa loob mismo ng airport at malapit po mismo sa gate ninyo po. May booth po sila doon kung saan pwede nyo pong ma-refund yung 550 pesos po na yan. So ay papakita nyo lang po kapag kayo magre-refund is yung passport nyo. Pangalawa po yung OEC po, yung printout po ng OEC nyo at yung boarding pass po. So iba naman, rini-required po yung printout. Yung about sa akin naman, pinakita ko lang yung screenshot, inaccept naman ng airline. So ayun guys, huwag pong mahiyang magtanong. Yun lang po as a reminder, especially po sa mga babalik abroad po ng mga OFW. Magtanong lang po kayo sa airline staff during po na mag-check-in kayo at tanungin nyo po kung paano marirefund yung 550 pesos na po yan. Kasi karamihan po ng airlines, hindi po nila ini-inform about sa refund po. Of course, para income na yon ng airline company kapag hindi natin na-refund po.
Karapatan po natin, ma-refund po yon or makuha po natin kahit 550 pesos po yan kasi bayad na po yan ng employer at ng company po natin. So sa mga OFW po, karamihan po siguro nakalimutan lang po nila na i-refund po yon or kasi naman yung most ng mga airline kasi hindi nila ini-inform talaga sa mga OFW na may refund. So please take note guys, at the next time you are going to come back po sa inyong employer ay huwag niyo pong kakalimutan na may refund po kayo na pwedeng ma-claims at the time po na babalik kayo sa trabaho ulit. So ayun guys, I hope this video po helps po sa mga kababayan natin nagtatanong about sa refund po. So if you like the video po, please share na din po and paki-follow na din po. Maraming salamat and God bless you all po. Bye-bye.